Guys, dahil Souls Day ngayon, kaya andito kami sa cemetery para mag nagbulaklak.
What always.
Lagay ng bulaklak, maglinis ng puntod, magsindi ng kandila dito. Eh, hindi naman kandila, yun ang ginagamit namin dito. Yan, nilinis namin para mag-alay ng bulaklak. To remember, then, August kasi yung Souls Day dito, kaya lahat ng company ay close, lahat ng ano, office is closed kasi August yung Souls Day dito, kaya nilinis namin. Tapos, lagyan ng tubig, yan, saka flowers. Every year. Ito yung obligasyon. Hindi lang every year, kung gusto mong linisin, kahit kailan, kahit anong oras, pwede kang bumisita sa mga uh, nawawala nating mga kamag-anak, mahal sa buhay, ganun. Kaya eto, tapos na rin at uwi na kami. Yan. Ito yung kaya dito. Ito yung mga puntod dito. Yan. Depende sa laki, sa design. Ganito. Dito, bandang bundok. Ayan.